Sinumbong ka ni ma'am?
Oo. Sinumbong ko si Binoy sa nanay niya. Kahit sino sa mga estudyante ko, basta't may ginawang hindi maganda, tuturuan ng leksyon. Alam niyo yun, di ba?
Opo.
At kayo mga bata, wala dapat kayo sa kalsada. Dapat nasa paaralan kayo, nag-aaral ng mabuti. Para pag nakatapos kayo, doon kayo makakahanap ng trabaho. May magandang kita at hindi delikado.
Opo.
Sige na, pasok na sa classroom. Oh, teka lang. Ikaw, Binoy, kung gusto mo makatulong sa nanay mo, maging assistant ka na lang dito sa school. At least dito, matututo ka.
Pwede po! Teacher Josie, ako rin po. Gusto ko rin mag-assistant.
O sige, magmula ngayon, kayong dalawa na magiging assistant ko dito sa school. Okay ba yon?
Yay!